Ating balikan ang mga pangyayari na naganap sa Alemanya noong 2016. Ang kwento ni Maria Ladenburger, isang 19 years old na residente ng Freiburg, ay nagdulot ng malaking ingay sa lipunan ng Alemanya at nagdulot ng maraming tanong hindi lamang tungkol sa trabaho ng lokal na pulisya, kundi pati na rin sa buong pamahalaan ng Alemanya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ipinanganak si Maria noong December 9, 1996, sa pamilya nina Clemens at Friederike Ladenburger. Ayon sa pahayagan ng Alemanya, parehong mga abogado ang kanyang mga magulang. Bukod pa rito, mataas na opisyal din ng European Union ang kanyang ama. Noong 2016, si Maria ay isang mag-aaral sa medical na faculty ng University of Freiburg. Sa kanyang libreng panahon, siya ay nagtatrabaho ng part-time sa isa sa mga urban centers na nagbibigay ng tulong sa mga imigrante. Sa gabi ng October 15 hanggang 16 ng 2016, dumalo si Maria sa isang party na inorganisa ng medical faculty. Nag-enjoy siya kasama ang kanyang mga kaibigan, at nang siya ay maghanda na para umuwi. Mga bandang 2:30 ng madaling araw na ito, nakatira si Maria sa campus, mga 3 milya ang layo mula sa unibersidad kung saan ginanap ang party. Pagkatapos magpaalam sa kanyang mga kaibigan, lumabas siya at sumakay ng bisikleta patungo sa campus. Ito ay ng mga 2:30 ng madaling araw. Nang sumapit ang 8:20 ng umaga sa parehong araw, may isang taong nagja-jogging sa tabi ng ilog sa Dreesam na nakakita ng isang bangkay ng babae sa tubig malapit sa baybayin. Tinawagan ng mga saksi ang pulisya at isang ambulansya. Gayunpaman, walang magagawa ang saksi para makatulong. Nakilala nila ang biktima na si Maria Lottenberger, 19 years old. Hindi siya nakarating sa kanyang dormitoryo sa campus. Natagpuan ng isang nagja-jogging ang kanyang bangkay mga isang milya ang layo. Sa panahon ng medikal na pagsusuri, natukoy ng mga eksperto na ang dahilan ng pagkamatay ni Maria ay nalunod. Sinubukang sagipin siya gamit ang isang scarf na natagpuan ng pulisya sa lugar ng pangyayari. Ang scarf na ito ay naglalaman ng isang sampol ng DNA ng isang lalaki, tila pag-aari ng salarin. Natuklasan din ng pulisya ang posibleng motibo ng pagpatay kay Maria. Natukoy ng medikal na pagsusuri na pinilit ng isang babae na inabuso bago siya pinatay. Binuo ng pulisya ang isang espesyal na komisyon na binubuo ng 68 na investigador upang mabilis malutas ang kaso na ito. Bukod sa DNA sa scarf, natagpuan ng pulisya ang ilang mga buhok na itim na may putol sa dulo. May haba ng 7 pulgada, malapit sa lugar ng krimen. Ang buhok na ito ay naglalaman ng mga ugat na nagbigay daan sa mga otoridad na makakuha ng isa pang sampol ng DNA ng isang lalaki. Ang sampol na ito ay tumugma sa nasa scarf na ginamit upang pagsamantalahan si Maria. Gayunpaman, hindi matukoy ng pulisya ang pagkakakilanlan ng taong may pag-aari ng mga sampol ng DNA dahil walang impormasyon tungkol sa kanya sa mga database. Noong November 8, nagbigay ang pulisya ng pabuya na may halagang €6,000 para sa impormasyon na maaring makatulong sa paglutas ng kaso na ito.
Dahil sa ilang mga individual, agad na tumaas ang halaga ng premyo hanggang 35,000 euros. Sinuri ng pulisya ang higit sa 1,000 tao, kabilang na ang mga dumalo sa party, na siyang huling party para kay Maria. Sa parehong pagkakataon, higit sa 100 na katao ang boluntaryong nagbigay ng mga sampol ng DNA para sa matukoy ang suspect. Karamihan sa mga taong nagbigay ng kanilang DNA ay mga dumalo sa party. Gayunpaman, wala sa mga sampol na ito ang tumugma sa DNA na natagpuan sa lugar ng krimen. Nabahala ang mga residente ng Freiburg matapos lumabas sa pahayagan ang detalye ng pagkamatay ni Maria. Binili ng mga tao ang lahat ng pepper spray sa lungsod dahil nauunawaan nila na ang kriminal ay malaya pa rin. Bukod dito, mas madalas na nangyayari ang panghaharas sa mga kababaihan sa lungsod. Ilang araw bago ang pagkamatay ni Maria Ladenburger, ilang mga refugee ang nangharas sa isang batang babae sa parehong lugar. May nangyaring isa pang katulad na insidente 2 linggo bago nangyari ang krimen. Hindi pa kailanman gaanong hinahanap ang mga kurso sa self-defense sa Freiburg. Maraming tao ang pumunta sa mga lokal na sports center upang matuto kung paano ipagtanggol ang kanilang sarili. Samantala, 25 na karagdagang pulis ang nagsimulang magpatrolya sa lungsod upang palakasin ang seguridad. Takot ang mga tao na lumabas mag-isa sa gabi, sabi ni Mayor Dieter Salomon. Hindi natin matitiis ang sitwasyong ito. Maaaring mukhang maliit ang 25 na karagdagang pulis, pero para sa isang lungsod na may mataas na krimen, ito ay isang signal na interesado na ang mga otoridad sa mga problema ng Freiburg. Sinuri ng pulis ang lahat ng posibleng impormasyon. Gayunpaman, sa pagkilala sa suspect ay ang buhok at peklat na natagpuan sa lugar ng krimen. Dahil alam ng pulis na hinahanap nila ang isang lalaking may mahabang itim na buhok na may bleach na dulo, sinimulan nilang suriin ang mga recording mula sa maraming kamera sa lungsod. Sa pagtingin sa CCTV footage mula sa City Tram, nakita nila ang isang lalaki na may parehong kulay at haba ng buhok. Ang lalaki ay may undercut, maikling buhok sa gilid at likod, at mas mahabang buhok sa tuktok. Ang recording na ito ay mula sa gabi ng October 16, ng 1:57 ng madaling araw, at 40 minutes bago umalis si Maria sa party. Sumakay ang suspect sa tram malapit sa unibersidad. Pagkatapos ng mga 20 minutes, bumaba siya sa huling hintuan, na nasa kalahating milya lamang mula sa lugar kung saan natagpuan ang bangkay ni Maria sa isang baybayin. Ayon sa pulis, habang nasa tram, inabala ng suspect ang dalawang batang babae, ngunit sa huli ay nagawa nilang mapalayo ang kanyang atensyon. Noong December 3, 2016, halos 7 linggo matapos namatay si Maria, inaresto ng pulisya ang isang suspect, ang 17 years old na si Hussein Kavari. Sa simula, itinuring siya ng mga otoridad bilang isang imigrante na galing Afghanistan at dumating sa Alemanya. Gayunpaman, sa panahon ng investigasyon, lumitaw na hindi siya 17 years old at hindi siya Afghanistan.
Pumasok si Kavari sa Alemanya nang walang ID card noong Nobyembre taong 2015. Sa pagtawid sa boundary, sinabi niyang nagmula siya sa Afghanistan at ipinanganak noong 1999. Sinabi ni Kavari na 16 years old siya noong pumasok siya sa bansa. Wala siyang anumang mga dokumento na nagpapatunay o tumututol sa kanyang sinasabi. Dahil sa sinasabing edad niya, ibinigay sa kanya ng Alemanya ang asylum bilang isang menor de edad, walang kasamang refugee. Ipinadala si Kavari na manirahan sa isang foster German family sa isang magandang bayan malapit sa Black Forest, kung saan siya nag-aral ng Aleman at tumanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Ang ganitong paglilinlang sa edad ay naging isang karaniwang pangyayari, na sa oras na iyon ay nagbibigay ng kapakinabangan hindi lamang sa pag-a-apply ng asylum, kundi pati na rin sa paglabag sa batas. Pagkatapos ng lahat, mas magaan ang parusa sa mga menor de edad na lumalabag sa batas. Matapos arestuhin si Kavari bilang pangunahing suspect sa kaso ni Maria Ladenburger, lumitaw ang kanyang larawan sa iba't ibang media outlets. Bagamat nagtatangkang itago ng media sa Alemanya ang kanyang mukha, iba ang naging hakbang ng mga TV channel at periodiko sa ibang bahagi ng Europa, na naglabas ng larawan ng hindi blur ang mukha niya. Nakilala si Kavari ni Eleni Nikopoulou, isang abogado mula sa Greece, na dating abogado sa kanya noong 2013 sa kasong pag-attack sa isang batang mag-aaral sa Corfu, Greece. Ipinagtanggol ni Nikopoulou si Kavari noong iyon, ngunit nabigo ito sa korte na nagkasala at hinatulan siya ng 10 years sa bilangguan. Nang makarating sa Alemanya si Kavari noong 2015, isang misteryo kung paano siya nakalusot sa pagiging bilanggo sa Greece noong 2014. Ang pagsusuri sa kanyang pagkakakulong sa Greece ay nagpapakita na pinalaya siya sa parole noong October 2015 dahil sa overcrowding ng bilangguan at hindi regular na pagsunod sa probasyon. Nang malaman ng Alemanya ang kasaysayan ni Kavari, nagkaroon ng tanong hinggil sa kahinaan ng sistema. Ang hindi pagsisimula ng Interpol na maglabas ng notice tungkol kay Kavari ay nagbigay daan sa kanya na makapasok ng Alemanya nang hindi nahuhuli. Pinuna ito ni Thomas de Maizière, ang Federal Minister ng Interior ng Alemanya, at itinuturing itong malaking kapabayaan mula sa mga otoridad ng Greece. Ang pangyayaring ito ay nagbukas ng usapin hinggil sa hindi kontroladong migration at nag-udyok sa mga residente ng Alemanya, partikular na sa Freiburg, na humingi ng mas mabusising hakbang laban sa ganitong uri ng issue. Sa gitna ng hindi masaya ang mga residente, itinanggi ni Mayor Dieter Salomon ng Freiburg ang pagsasamantala ng pinagmulan ni Kavari upang batikusin ang patakaran sa immigration. Inisip niyang ituring ito bilang isang hiwalay na pangyayari. Sa kabilang banda, itinuturing ng Alternative for Germany Party si Maria Ladenburger na biktima.
Ngunit sa kabila ng kaso ni Maria, hindi iisa ang insidente ng ganitong uri. Noong December 27, 2017, isang refugee mula sa Afghanistan na si Abdul Dawodzai, na may edad 15 years old, ay pinatay niya si Iya Valentin, na 15 years old rin, gamit ang isang patalim sa mismong maliwanag na araw. Ang motibo ng pagsalakay ay dahil iniiwasan ni Iya sa pakikipag-usap sa kanya. Ito ay humantong sa pagkamatay ni Iya sa ospital, at agad na inaresto si Dawodzai ng pulisya. May pangamba ang mga magulang ni Iya na si Dawodzai ay maaaring hindi 15 years old, kaya't hiniling ang suriin ang kanyang edad sa pamamagitan ng X-ray sa kanyang braso, balikat, at mga ngipin. Natukoy na maaaring nasa 17 years old na si Dawodzai, at malamang na 20 years old pa. Subalit, inatasan pa rin siyang parusahan bilang menor de edad, na may pinakamataas na parusa na 10 years sa bilangguan. Noong September 3, 2018, hinatulan si Dawodzai ng 8.5 taon sa bilangguan, na nagdulot ng galit hindi lamang sa mga magulang ni Iya kundi maging sa buong lipunan. Isang taon matapos ang hatol, natagpuan na patay si Dawodzai sa kanyang selda. Nagpakamatay ito, at wala nang nagawa ang mga doktor upang iligtas siya. Sa isa pang kaso noong March 12, 2018, isang menor de edad na refugee mula sa Afghanistan na si Ahmad, pinatay niya si Mariel Bold, 17 years old, sa kanyang apartment sa Flensburg. Bagamat nagde-date sina Mariel at Ahmad ng 2 taon, binasted ng babae si Ahmad at nakipagrelasyon sa ibang lalaki. Dahil dito, si Mariel ay namatay dahil sa 14 na saksak mula kay Ahmad. Sa harap ng korte, sinabi ni Ahmad na 17 years old pa lang siya noong mangyari ang insidente, at ipinagmalaki ang kanyang katauhan bilang menor de edad. Subalit, sa pamamagitan ng pagsusuri, napatunayan na hindi siya edad 17, kundi 29 years old na siya. Hinatulan si Ahmad ng habambuhay na pagkabilanggo, ngunit sa ilalim ng tiyak na kondisyon, maaring magkaroon ng maagang paglaya pagkatapos ng 15 years. Ang mga insidenteng ito ay nagbigay daan sa tensyon sa lipunan, at bagamat nagsimula sa pag-akusang refugee ang salarin, ipinakita rin na ang parehong krimen ay maaaring gawin ng mga lokal na residente ng Alemanya. Muling itinuring ang mga magulang ni Maria, sina Frederick at Clemens Ladenburger, na pigilan sa paglalabas ng mga pampublikong pahayag. Sa halip, itinatag nila ang Maria Ladenburger Foundation bilang alaala sa kanilang anak. Ang foundation na ito ay nagdala sa kanila ng isang sibikong parangal na nagkakahalaga ng 20,000 euros mula sa Federal Association of German Newspaper Publishers sa Berlin. Ang quote ni Maria ang nagsilbing batayan sa paglikha ng foundation na ito. Ito ay sumusuporta sa mga mag-aaral ng University of Freiburg na nasa mahirap na sitwasyon sa buhay. Halimbawa, mga estudyanteng nasa unang taon na wala ng sapat na pinansyal na mapagkukunan para sa pag-aaral, lalo na ang mga estudyanteng refugee.
Sinabi ni Frederick Ladenberger na nais niyang maalala ng mga tao ang pangalan ng kanyang anak hindi lamang dahil sa isang malupit na gawain, kundi pati na rin dahil sa kanyang buhay. Sinabi ni Clemens Ladenberger na ang krimen laban kay Maria ay malalim na nagulat sa mga tao sa Alemanya. Kasama ng iba pang mga pangyayari, ito ay nagdala ng ilang mga isyong pampulitika sa pampublikong diskusyon. Bilang mga magulang ni Maria, hindi namin nais na ang mga gawain ng puot o malamig na pagkamuhi sa ating lipunan ay maging sanhi ng puot at pag-udyok sa iba. Kundi ay, ang mapanirang spiral ay nagbabanta na sirain ang mga pundasyon ng sosyal na pakikipag-ugnayan. Bilang mga magulang, pinag-isipan nilang ipahayag ang kanilang mga paniniwala bilang mga Kristiyano, ngunit nagpasya silang huwag magsalita sa publiko. Ang mga interes sa isang lehitibong diskusyon ng mga komplikadong isyong pampulitika na ito ay sa huli ay magsisilbing mabuti sa atin. Sa pamamagitan ng paglikha ng foundation, nais nilang hikayatin ang mga tao na gamitin ang kanilang mga oportunidad sa edukasyon at individualidad upang makahanap ng kanilang lugar sa lipunan. Nang ang aming buhay ay nagkaroon ng kadiliman, kirot, at kalituhan, ang malalim na kahulugan ng pasasalamat. Ngayon, bumalik tayo sa kaso ni Maria. Bukod sa ebidensyang DNA, sinabi ng mga pulis na umamin na si Kavari. Nagsimula ang paglilitis noong September taong 2017. Inamin ni Kavari na pilit niyang pinasok si Maria at pinatay ito. Bukod dito, inamin din ng lalaki na nagsinungaling siya tungkol sa kanyang edad. Hindi niya sinabi sa hukuman kung gaano siya katanda, ngunit sinabi lamang niya na siya ay nasa tamang edad. Samantalang nasa ilalim ng panunumpa, sinabi ng forensic dentist na ang akusado ay marahil nasa edad na 22 hanggang 29 years old. Humigit kumulang 8 buwan bago ang pagpatay kay Maria Ladenberger, nagpaalis ng ngipin si Kavari sa isang karaniwang dental na pagsusuri. Nilagay niya ito bilang isang souvenir na natagpuan ng pulis habang hinahanap ang kanyang apartment. Ayon sa dalubhasa, maaaring matukoy ang edad ng isang tao sa pamamagitan ng taunang mga singsing sa ngipin. Ito ang dahilan kung bakit alam ng forensic dentist na ang edad ni Kavari ay nasa 22 hanggang 29 years old. Ang paraan ay ligtas at nagbibigay ng tumpak na mga resulta. Ang mga pagsusuri sa X-ray, halimbawa ng mga buto ng pulso na karaniwang ginagamit upang matukoy ang pagtanda, ay itinuturing na medyo hindi sakto. Kaya tinatawag ni Senior Prosecutor Eckhart Berger ang dental examination na mahalagang ebidensya sa pagtukoy sa edad ng akusado. Sinabi ni Kavari na ang kanyang ama ay namatay na ilang taon na ang nakalilipas sa Afghanistan. Gayunpaman, natuklasan ng pulis na ang kanyang ama ay buhay at naninirahan sa Iran. Nagkaroon ng mas malinaw na larawan ang korte sa edad ni Kavari matapos makipag-ugnayan ang prosecutor sa kanyang ama sa pamamagitan ng telepono. Ayon sa ama, ipinanganak ang kanyang anak sa Iran noong January 29, 1984, na nangangahulugang siya ay 32 years old na noong panahon ng pagkamatay ni Maria. Bilang resulta, sinubukan siyang litisin bilang isang adulto.
Sa panahon ng paglilitis, sinabi niya na ilang oras bago ang pagpatay, ang kanyang mga kaibigan ay uminom ng alak at gumamit ng ilang ipinagbabawal na gamot. Pagkatapos silang maghiwalay ng kanyang mga kaibigan, sumakay siya ng tram at pumunta sa lugar kung saan niya dinukot si Maria. Sa kanyang libreng panahon, nagtrabaho si Maria sa Immigrant Assistance Center sa Freiburg. Sinubukan niya tulungan ang mga taong napunta sa mahirap na sitwasyong pangbuhay. Sa pamamagitan ng masasamang kapalaran, namatay siya sa kamay ng isa sa mga taong ito. Dahil sa galit at panghihinayang na idinulot ng krimen, nagpost ang mga gumagamit ng social media ng sarkastikong mensahe ng pasasalamat kay Chancellor Angela Merkel sa kanyang maluwag na patakaran na nagdala ng higit sa 1 milyong mga refugee at immigrant sa bansa. Sa panahon ng paglilitis, ipinapaalaala ni Prosecutor Eckhart Berger sa dalawang jury na kasama ng tatlong hukom na ang sinasailalim sa paglilitis ay isang kriminal na lumalabag sa batas at hindi ang patakaran ng Alemanya sa mga refugee. Naluha si Kavari sa korte habang binabasa niya ang isang pahayag ng paghingi ng tawad sa pamilya ng biktima. Sinabi niyang araw-araw siyang nagkakaroon ng bangungot tungkol sa kamatayan ni Maria. "Humihingi po ako ng paumanhin. Nais kong humingi ng tawad sa pamilya ni Maria. Sana'y mabawi ko ito," sabi niya. "Ang ginawa ko, ako po ay nalulungkot ng lubos. Nabubuhay ako na puno ng paghihirap sa ginawa ko, at unti-unti nitong winawasak ang aking buhay." Sa paglilitis, ibinahagi ni Kavari ang kanyang mahirap na kapalaran. Ipinahayag niya ang kanyang pagpunta mula Iran patungo sa Turkey, Turkey patungo sa Greece, at sa wakas sa pamamagitan ng Serbia at Slovenia patungo sa Alemanya. Isinalaysay niya ang buhay sa gitna ng mga sirang gusali, pagkain mula sa basurahan sa Greece, pagnanakaw, at paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot at alak habang nananatili sa isang foster family sa Alemanya bilang isang menor de edad na refugee. Sa korte, sinabi niya na siya ay nagdurusa mula sa mga kondisyon sa pag-iisip at madalas na bangungot. Kasama sa kanyang stress ang mga pag-aalala tungkol sa kanyang tahanan. "Marami akong mga problema," sabi ni Kavari. Sa kanyang pagpapahayag, isinalaysay niya ng gabing pinatay niya si Maria. Ayon sa kanya, ilang oras bago ang krimen, siya at ang kanyang mga kaibigan ay uminom ng dalawang bote ng vodka. Pagkatapos, siya ay uminom ng beer at alak mag-isa. Dinamihan niya rin ang ilang sigarilyo at gumamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Pagkatapos, sumakay siya ng tram malapit sa kinabibilangang lugar ng krimen. Nag-abala siya ng ibang mga babae sa tram. At nang makarating siya sa huling bus stop, nagnakaw siya ng bisikleta roon. Gayunpaman, nahulog siya mula sa bisikleta dahil siya ay sa sobrang lasing. Nang makita niya si Maria, itinulak niya ito mula sa bisikleta at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang bibig. Nagsimulang sumigaw si Maria, at nagpasya siyang hilain ito gamit ang isang scarf, na nagdulot ng pagkawala ng malay nito. Ayon kay Kavari, napansin niya na si Maria Ladenburger ay isang magandang babae at nagpasya siyang pagsamantalahin ng ilang beses. Habang siya ay walang malay, Pagkatapos ay dinala niya si Maria sa tubig, kung saan siya nalunod. Naniniwala ang mga otoridad na inilipat ni Kavari si Maria sa tubig upang sirain ang mga ebidensyang naiwan sa kanyang katawan. Sinabi ni Kavari na siya ay masyadong lasing at walang kontrol sa kanyang mga ginawa. Sinabi niya na hindi niya nais na matapos ito sa paraang pagpatay. Ang mga tagapag-usig ang kanyang bersyon ng mga pangyayari at inakusahan ang kanyang mga aksyon na premeditated. Nagpatotoo ang isang eksperto sa psikiatriya na pinaniniwalaan niyang ang pagsisisi na ipinakita ni Kavari ay peke. At sinabi sa korte na ang akusado ay nagpakita ng isang malaking at patuloy na handang gumamit ng karahasan at nagbabala na may panganib na siya ay muling gagawa ng krimen. Sinabi niya na may interes si Kavari sa agresibong mga gawain sa pang-aabuso at may mapangahas na pag-ugali sa mga kababaihan. Dahil maraming semilya ang nakuha kay Maria, malamang ilang beses niya itong pinagsamantalahan. Bukod dito, hindi siya nagpapakita ng pagsisisi at habag sa paghihirap ng iba. Nagpasya ang mga magulang ni Maria na hindi dumalo sa paglilitis. Kinakatawan ng isang abogado na kanilang inupahan ang kanilang mga interes. Sinabi ni Clemens Ladenberger, ama ni Maria, "Nais naming magkaroon ng pinakamakabuluhang, obhetibong hustisya, ngunit walang dagdag na pagpapalakas ng media, pampulitikang pahayag, at epekto sa takbo ng paglilitis dahil sa emosyonal na mga pahayag mula sa mga biktima. Ibig sabihin, mula sa amin." Nang tanungin ng isang mamamahayag kung mayroon silang pagnanais na harap-harapang makaharap ang kriminal, sinabi ng ama ni Maria, "Nag-iwan kami ng tanong na ito na bukas. Sa anumang kaso, hindi malinaw mula sa simula kung aalis kami mula sa proseso mula simula hanggang katapusan." Noong September 22, 2018, napatunayang guilty si Kavari. Sinisiyasat ni President Judge Catherine Schenk ang kawalan ng empatiya ni Kavari, na nakatali ang mga kamay at nakasuot ng itim na hooded jumper. Bago basahin ang hatol at parusa, na binati ng marami sa loob ng korte ng palakpakan, hinatulan siya ng korte ng habambuhay na pagkabilanggo. Tulad ng nabanggit kanina, ang batas sa Alemanya hinggil sa habambuhay na pagkabilanggo ay nagbibigay ng karapatan sa maagang paglaya pagkatapos ng 15 years kung ang parole board ay magpapasya na hindi nagdudulot ng panganib sa lipunan ang may sala. Gayunpaman, sa oras ng hatol, binanggit ng hukom ang malalang pagkakasala ni Kavari. Ibig sabihin, ang maagang paglaya mula sa bilangguan pagkatapos ng 15 years ay legal. Taos-pusong pakikiramay sa biktima. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.